Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa transfer pricing. Ano nga ba ibig sabihin pag sinabi nating transfer pricing at ano mga rules na dapat nating tandaan kung sakaling gagamitin natin ito para sa ating mga goods and services? Okay, sige, let's go! Ayan, so again, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa transfer pricing or transfer price. Transfer price. So kung maalala niyo yung previous video natin tungkol sa cost allocation or departmentalization na gumagamit tayo ng iba't ibang methods of allocating cost ng mga service department papunta sa mga producing, meron tayong direct, meron tayong step, meron tayong reciprocal methods. So yun yung cost allocation, ano? Pag sinabi nating transfer pricing, ito yung alternative sa cost allocation sa pag-alo sa pag-a-assign ng cost ng support departments papunta sa mga producing departments. So this is alternative. Alternative to using cost allocation. So kung ayaw mong gumamit ng departmentalization or kaya naman ng cost allocation, uh, na i-assign mo yung cost ng service departments papunta sa mga producing departments, gagamit ka ng transfer pricing. So pag sinabi natin transfer price, ito yung sineset ng isang department or segment na tumatayong selling, uh, ito yung isa-set niya internally, papunta dun sa buying segment. So basically, this is set internally. Set internally. So para siyang china-charge niya, no? So that meron kang selling segment. Okay? So meron siyang revenue. Itong, itong segment na to, yung kung saan ise-sell niya yung kanyang service, meron siyang revenue na i-recognize. Tapos papunta naman itong uh, papunta dun sa buying segment kung sino yung nangangailangan ng service. Okay? So meron siyang cost. Yan. So again, transfer price is set internally para meron tayong selling segment na mame-measure niya yung kanyang revenue at meron tayong buying segment na mame-measure niya yung kanyang cost. So, take note, pag sinabi natin revenue, hindi ito yung revenue from outside customer. So basically, si segment A, ang customer niya, kapwa segment niya. Kumbaga parang ito yung mga departments or sister company. So ang kanilang mga kliyente ay kapwa kasamahan niya din. Yan. So imbis na i-allocate mo lang yung support department costs papunta sa mga producing departments, yung mga services ng support department, binebenta nila yon sa producing department. So mangyayari dyan, uh, support services Support services can be sold. Imbis na i-allocate niyo yung cost, ibebenta niyo yung cost to user departments gamit ang transfer price. Yan. So, halimbawa, oy, producing department. Kami, maintenance department kami. Okay, kami nagme-maintain ng mga machines and mga equipments. So, imbis na i-allocate namin yung cost papunta sa iyo, magcha-charge kami ng presyo namin. Ito yung babayaran ninyo. Ayan. So, parang ganun yung sistema kasi ng transfer pricing. So, in either case naman, whether you use cost allocation techniques or you use transfer pricing, yung cost ng service departments, mapupunta rin naman yan sa producing department. So, yun nga lang, edi merong parang revenue na i-recognize itong selling segment. Tapos yung revenue na yun, edi yun yung ituturing na cost ng buying department. So, kaya meron tayong selling segment, meron tayong buying segment. And then meron din tayong iba't ibang method of using transfer pricing. Uh, pero i-discuss natin yon sa susunod na lecture video natin. Pero bakit nga ba ginagamit ang transfer pricing? So why? Meron tayong iba't ibang reason why transfer pricing, transfer pricing is used. No? Number one, to promote goal congruence. Yan. Ito yung isa sa kasi it, meron kasi tayong tinatawag na sub-optimization pag tayo nagkakaroon ng decentralization, di ba? So para maiwasan yung sub-optimization, uh, gagamit ng transfer pricing para mas maging congruent yung goals ng mga departments. So to promote goal congruence. What else? Para maging comparable yung performance evaluation ng mga segments. So to make performance evaluation, performance evaluation among segments more comparable. Yan. More comparable. What else? Di ba meron tayong tinatawag na cost center? So si cost center magiging profit center. So magiging profit center yan. So ita-transform natin ang mga cost center into a profit center. So para mas maging uh, mas ganahan, kumbaga, yung department manager na meron siyang profit din kahit na siya isang cost center lang. And finally, ito nga sinabi ko, to motivate managers. Yan. So sasabihin, ay tayo naman ay cost center, so puro cost lang ang ating isipin. No. Dahil transfer pricing tayo, alamin nyo kung magkano yung presyong i-charge mo ng service mo sa isang department para as if para ka ding isang entrepreneur. So, and make them more entrepreneurial. Yan. Entrepreneurial. Okay. So, ang tawag natin actually dito sa mga profit center na to, yung dating cost center na naging profit center dahil merong transfer pricing na ginagamit, specifically, ang tawag natin dyan, pseudo profit center. Yan. Pseudo profit center. Ibig sabihin yan, nagiging profit center ang isang cost center uh, or isang responsibility center kasi gumagamit siya ng transfer price para ibenta, quote-unquote, para ibenta yung kanyang goods or services sa isa pang responsibility center. So meron tayong selling center, meron tayong buying center, tapos itong si selling center, meron siyang artificial. So meron tong artificial revenue. Bakit siya artificial? Okay? Hindi naman talaga siya actual revenue kasi hindi ito revenue from outside customer. This is revenue earned from another department which is also under the same umbrella, under, under the same company, no? Yan. Tapos, ang mangyayari, si buying center, magkakaroon siya ng artificial cost. So, lolobo ngayon yung kanyang cost of production. Dahil itong si segment, nag-charge ng, ng fee papunta kay another segment na magiging cost niya yon. Okay? So, lolobo ngayon yung cost ng uh, production, for example, na potentially pwedeng maging uh, inflate ng price. Yan. So, yun yung sinasabi nating pseudo profit center. Pag gagamitin mo tong transfer pricing, no, kailangan siguraduhin na mamamaximize yung allocation ng resources at mai-promote ang operating efficiency. Okay? Yan. Matagal na kasing ginagamit yan. Actually, matagal nang ginagamit ang transfer pricing. Sige, next. Ano nga bang kailangan nating tandaan na rules kung sakaling gagamit tayo ng transfer pricing? O, next slide tayo ah. So, rules in transfer pricing. Transfer pricing. Actually, ang transfer price, nako-compute mo yan in many ways. Pero pag magko-compute ka ng transfer price na gagamitin ng isang segment, you need to consider the following rules. So, rule number one, yung maximum price, the maximum transfer price should not be higher. Should not be higher Okay, should not be higher than the lowest market price and, uh, in which the buying segment can acquire the goods or services externally. Externally or outside. I'll explain natin to. Again, yung pinakamataas na presyo na i-charge ng selling department or selling segment ay hindi dapat lalampas sa pinakamababang presyo na mabibili yan ni buying segment outside. Halimbawa, si maintenance department or maintenance segment, nagpo-provide siya ng maintenance services kay producing department or producing uh, segment. Okay? Ngayon, itong si maintenance department, i-charge niya yung kanyang service kay producing. Kasi sabi naman ng management, oh, mga managers, meron kayong uh, freedom na mag-set ng price under the transfer pricing system. O, malaya kayong mag-charge ng presyo ninyo sa inyong mga segments na pinoprovide ng services. O, para maging ano kayo, profit center, sabi. O ngayon, sabi ni maintenance department, ah, ganun, sige. Producing, yung service namin ng maintenance sa mga machine mo, mag-charge kami ng one hundred pesos per hour. Eh sabi ni producing, nakakita kami sa palengke or sa market or sa labas ng ninety pesos per hour. Eh di syempre doon na kami bibili. Kasi cost ang pinag-uusapan namin. Ayaw namin mas mataas ang cost kasi profit center din kami. Ang basis ng evaluation namin, profit. Eh di doon kami sa mababang, sa mas mababang cost. Na-defeat yung purpose ng transfer pricing. Kaya naman, pag magsiset ng transfer price ang isang segment, dapat hindi siya lalampas doon sa pinakamababang presyo na ino-offer sa labas. Kasi doon bibili si buying segment. Okay? Ayan. So that's rule number one. Next, rule number two. Yung minimum price, minimum transfer price should not be should not be less than, ayan, less than the sum of selling segment incremental cost associated with the goods or services plus opportunity cost. Opportunity cost of facilities used. Yan. Yan. Okay, ulitin natin. Another rule sa transfer pricing. Yung selling price or yung transfer price na gagamitin ni selling segment, hindi dapat yan bababa doon sa magagastos niya. No, incremental cost and opportunity cost. O, for example, si Department A, i-charge niya itong services niya sa ganitong presyo. Pero sa labas naman, mas malaki. Di syempre hindi ka dapat bumaba doon. Kasi baka hindi ma-cover yung incremental cost, pati na rin yung opportunity cost na mawawala ka ng, ng customer. Kasi limited lang yung capacity mo, di syempre, ang kukunin mo bilang selling segment, yung mas malaki yung presyo. So, kung ikaw si selling segment, hindi dapat bababa yung price mo na isa-set doon sa price na sineset mo rin sa labas. Especially kung i-cover niya yung incremental cost plus opportunity cost of lost contribution margin. Okay? So, tandaan natin itong rules na to ha. Hindi dapat lalampas kung magkano yung presyo sa labas. Kasi sa short run decision, sa short term decision, malamang kung ako yung bibili, bibili ako sa labas. Okay? On the other hand, hindi dapat bababa yung presyo mo kung selling segment ka. Hindi dapat bababa yung presyo mo kung magkano yung nagastos mo dyan. Kasi baka negative ka naman. Magne-negative ka sa uh, iyong profit loss, no? So maglo-loss ka. Kaya again, ha, yan yung ating mga rules in transfer pricing. Actually, itong transfer price, para siyang para siyang dinivide niya yung profit ng buong corporation. Kasi bawat segment dumadaan ng transfer pricing, so nahahati yung mga yung corporate profit between the buying and the selling segment. Okay, so sulat ko yun ha. Another consideration yun. So transfer prices, transfer prices act to divide the corporate profit. Okay, corporate profit between buying and selling segment. Buying and selling segments. Okay? And dahil ang transfer price ay sineset natin internally, uh, kailangan siyang ma-eliminate, dapat siyang ma-eliminate for external reporting purposes. So, transfer pricing, transfer prices will always be eliminated.
Kasi internally sineset yan. For external reporting. So dapat hindi magre-reflect ang transfer price pag external reporting ng pinag-uusapan natin. Kundi yung actual cost lang uh, sa balance sheet at saka sa income statements. So itong mga profits na to, yung profits na kinikita sa transfer pricing, uh, napakahalaga niyan, especially for internal reporting lang naman. So ang transfer pricing is important. So yung profit dyan is important for internal purposes. For internal purposes. Okay? So ginagamit kasi yan, yung profit na yan for internal purposes, especially kung mag-e-evaluate tayo ng performance ng managers. Kasi yung mga cost center, na, na-transform siya into profit center. So therefore, titingnan yung kinita ng isang segment at doon yung, yun yung gagamitin para maging basehan sa pag-evaluate ng mga managers. Okay? Ayan. So, at the end of the day, ang transfer prices dapat mapagkasunduan yan ng selling and buying segments. So, should be agreed, should be agreed on by the selling and buying segments. Okay. So, basically, ito yung concept ng transfer pricing and ito yung mga rules na dapat nating uh, isaalang-alang. Nawala yung divide. Lagay ko yung divide. Yan. Dapat nating isaalang-alang pag gagamit tayo ng transfer pricing system. So, next video, pag-uusapan naman natin yung tungkol sa mga types ng transfer prices. So, hanggang dito na lang muna tayo. Lagi kong sinasabi sa inyo, uh, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Okay, sige, see you. Bye-bye!